Sa nakaraang kwento natin ay nag-aabang na ang mga tauhan ni Yahan sa susunod na pinto, at sa pagpapatuloy ng kwento. Tahimik silang naghintay, nakatutok ang kanilang mga mata sa pinto. Nang marinig nila ang mga yabag, agad nilang binuksan ito at tumalon upang salubungin ang paparating. Ngunit napahinto sila, sa halip na si Kim Soohyun, isang batang lalaki ang pumasok. Tinitigan sila nito na may matinding paghamak sa mga mata at malamig na sinabi na nakakaabala sila. Nagtaka ang mga tauhan kung sino ang batang ito at kung bakit siya naroon. Hindi siya mukhang kasapi ng alinmang grupo, at lalong hindi si Kim Soohyun. Maya-maya, isang lalaking tinawag nilang Uncle Crowface ang nagreklamo na masyado silang maingay. Noon nila napagtanto na ang batang ito at ang iba pa ay dinala roon ni Cloud, ayon sa utos ng kanilang master. Maging si Kim Soohyun ay nagulat dahil hindi niya alam kung sino ang mga ito. Ipinaliwanag ni Cloud na sila ay mga kopya, mga copy Cloud na ginawa ayon sa utos ng kanyang master. Naintindihan ni Kim Soohyun ang sitwasyon at tinanong kung paano gumagana ang mga ito. Ipinaliwanag ni Cloud na pinili niya ang mga taong may pinakamagandang pangangatawan para sa dakilang layunin ng pagkakaisa ng Gangbuk. Ang una ay si Lee Eugene, dating gymnast na napakabilis at maliksi. Malakas siya at may mahusay na kakayahan sa paggalaw, ngunit likas na tamad. May taas siyang isandaan at limampu't dalawang sentimetro, timbang na apatnapu't isang kilo, lakas na A, bilis na S, potensyal na B, talino na B, at tibay na S. Ang sumunod ay si Wong Noxa, dating bodybuilder na kilala sa kakaibang lakas at anyong kaakit-akit. Ayon kay Cloud, siya ang pinakagwapo sa lahat. May taas siyang one point eight eight metro, timbang na isandaan at sampung kilo, lakas na S, bilis na A, potensyal na B, talino na F, at tibay na S. Habang ipinapakilala ni Cloud ang mga kopya, tahimik na nagmamasid si Yahan sa dilim. Doon, may tauhan na biglang pumasok upang ipaalam sa kanya ang isang pagbabago, isang pangyayaring maaaring magpabago sa daloy ng laban na matagal na niyang pinaghahandaan. Biglang lumitaw ang isa pang grupo sa panig ni Kim Soohyun, at inisip ng kanyang alalay na marahil ay nagtatago lamang ang mga ito sa loob ng paaralan. Dahil sa kanilang pagdating, muling bumalik sa normal ang lakas ni Kim Soohyun. Matapos ang mahirap na paghahanap, narating ni Son ang huling silid. Pumasok siya roon kasama ang dalawang natitirang kopya ng Cloud at sa wakas ay natagpuan niya si Yahan. Si Uncle Cloud ay sabik na harapin si Yahan, ang taong nang ahas gambalain ang kanilang pinuno. Si Little Cloud naman ay nagnanais na matapos agad ang laban upang makauwi at makatulog. Sa oras na yon, sinabi ni Kim Soohyun kay Yahan na dumating na ang kanyang katapusan. Habang nakasanayan ni Soy Ian ang paggamit ng kakayahang silipin, sandaling nanigas si Kim Soohyun. Hindi niya akalaing magiging ganoon kalakas ang kalaban. Ang mukha ni Yahan ay nag-iba, naging tila isang mabangis na halimaw na may nakakatakot na ekspresyon.
At taglay niya ang lakas na S S, bilis na S S, at tibay na S. Ikinumpara ni Kim Soohyun ang kanyang kakayahan sa kay Kangok matapos itong magising, ngunit napakalayo ng pagitan. Alam niyang katulad ni Kangok, si Yahan ay may natatanging attack card na hindi pa niya alam. Bago pa man siya makaisip ng plano, agad nang sumugod ang dalawa niyang kasamahan. Sinubukan niyang pigilan, ngunit huli na. Sa sandaling yon, bago pa man makapagpakita ng kakayahan si Uncle Cloud, sinipa ni Yahan ang mesa at pinailipad ito. Tumalon naman si Cloud Kid, ngunit sinalubong yon ni Yahan ng malakas na sipa sa mukha. Huminto ang kanyang paa sa mukha ni Cloud Kid at madiin itong tinapak-tapakan. Sinubukan ni Cloud Kid na kumawala, ngunit madali siyang ibinagsak. Hinawakan ang kanyang buhok at inihanda ang kamay upang gamitin ang bear paw para tapusin siya. Sunod-sunod na kumalat sa silid ang malalakas na tunog ng pagbagsak, bakal na sumasagasa sa laman, at alingawngaw ng pagdurusa. Habang abala si Yahan sa pananakit, napilitan siyang huminto nang muling lumipad ang mesa, kaya sinipa niya iyon at winasak. Samantala, ginamit ni Uncle Cloud ang pagkakataon at hinawakan si Yahan, ngunit mabilis na pinulot ni Hanjia ang mikroponong nasa tabi ng mesa at buong lakas na ipinalo sa likod ng ulo ni Uncle Cloud. Napasigaw ito sa sakit, ngunit bago pa siya makabangon, isinaksak ni Yahan ang mikropono sa kanyang bibig at sinipa ang kanyang panga hanggang sa ito'y mabali. Nawala ng malay si Uncle Cloud at tuluyan nang natapos ang kanyang laban. Hindi pa doon nagtapos si Yahan. Nais niyang ipaghiganti ang biglaang pag-atake sa kanya kanina, kaya mas naging mabangis pa siya. Inamin niyang naging pabaya siya, at iyon ang dahilan ng kanyang galit. Sa gitna ng kaguluhan, ginamit ni Kim Son ang kakayahang takan, bumuo ng mga hand seal, at pinatalsik si Yahan palayo. Ang puwersa ng kanyang martial arts ay tila bundok na dumadagok kay Yahan. Alam ni Kim Soohyun na napakalakas ng kalaban, at ramdam niyang mapanganib ito. Napansin naman ni Yahan ang takot sa mga mata ni Suyen. Huminga ng malalim si Kim Soohyun at muling sumiklab ang lakas mula sa kanyang kaloob-looban. Pinili niyang gamitin ang Mad Dog, handang ipagsapalaran ang lahat upang lumaban hanggang dulo. Sa mga sandaling yon, sa rehiyon ng Bukong, may kumatok sa pinto. Pinapasok siya ng tao sa loob. At pumasok si Daniel upang magulat. Dala niya ang balitang nagsimula na ang labanan ni Yahan at Kim Son. Ang lalaking maging si Daniel ay ginagalang ay walang iba kundi si Kung Chajun, ang pinuno ng buko. Ayon kay Daniel, malamang na matalo si Son at mabigo ang planong panrehiyon. Ngunit sinabi ni Chun na walang dapat ipag-alala, sapagkat sino man ang manalo sa kanilang dalawa, tiyak na mapapasailalim ito sa kanyang pamumuno. Naunawaan ni Daniel ang intensyon ng pinuno at nagtanong pa ng isa. Nais niyang malaman kung sino ang inaakala ni Chun na mananalo sa laban nina Kim Soohyun at Yahan. Saglit na nag-isip si Chun bago sumagot ng isang salita, Yahan.
Nang tanungin ni Daniel ang dahilan, sinabi ni Chun na taglay ni Yahan ang katalinuhan upang maunawaan at basahin ang mga galaw ni Kim Soohyun sa mismong sandali ng labanan. Habang nagaganap ito, patuloy ang laban sa loob ng silid. Si Kim Soohyun ay hirap na hirap. Naiiwasan ni Yahan ang lahat ng kanyang galaw at wala siyang paraan upang makailag sa mga sipa ng kalaban. Mas mabilis ito, mas maliksi, at patuloy siyang ginagapi. Pilit niyang inaalam kung paano makakahabol at nagpasya siyang abutin ang mga binti ni Yahan upang bawasan ang bilis at saklaw ng atake. Ngunit naunahan siya ni Yahan at napigilan ang kanyang tangka. Patuloy na lumaban si Son sa desperasyon. Alam niyang kung sakaling mahawakan lang niya ng isang beses ang kalaban, baka may pag-asa pa siyang makabawi. Dahan-dahan niyang naitulak si Yahan hanggang sa pader. Inisip niyang dumating na ang pagkakataon at sumugod. Sa ganitong lapit, alam niyang hindi na siya maaaring magkamali. Ngunit sa halip na siya ang makapinsala, siya mismo ang nasaktan. Nakita ni Yahan ang kanyang kahinaan at siya ang unang umatake. Mabilis na umikot ang mga kamao ni Yahan at ang lakas ng berpo ay tumago sa katawan ni Kim Soohyun, nag-iwan ng ilang butas at sugat. Habang paralisado na si Soohyun, ginamit ni Yahan ang teknikang westward turn. Pinaikot siya ng ilang ulit at saka tinamaan sa likod ng ulo gamit ang malakas na sipa. Hindi pa roon natapos, sunod-sunod na spinning kick pa ang ibinigay ni Yahan, tinatarget ang mga bahagi ng katawan na pinakamadaling masugatan. Dalawang beses siyang tinamaan ng sunod-sunod, at ang matinding sakit ay nagpamanhid sa buong katawan ni Kim Soohyun. Sa ikatlong pag-ikot, tinamaan siya ni Yahan sa ilalim ng panga, dahilan upang mawalan siya ng balanse at bumagsak sa sahig. Habang nakahandusay, itinaas ni Yahan ang kanyang paa, may ngiting tagumpay sa labi, at malamig na ipinahayag na sa araw na yon, isa lamang sa kanila ang mananatiling buhay. Ang sitwasyon ay malinaw ng pumapabor kay Yahan. Nagbigay ang system ng babala na kung mabigo ang misyon, lahat ng gantimpalang natanggap mula sa mga nakaraang misyon ay kukunin pabalik at hindi nabibigyan ng panibagong misyon ang sinumang nabigo. Sa puntong ito, tila tapos na ang laban. Sa labas, tumatakbo ang mga kaibigan ni Kim Soohyun papalapit, alam nilang nais niyang pumasok sa loob. Ngunit biglang pinahinto sila ni Haro nang may isa pang taong dumating. Ang taong yon ay si Ryu Seong, ang parehong lalaki na nawala sa nakaraang labanan. Nang makita siya, tila bumalik ang bigat ng nakaraan. Bati ni Ryu Seong ang lahat, na para bang walang nangyari. Tinanong niya kung lahat ba sila ay naroon upang pabagsakin si Yahan. Sa kanilang lahat, si Haru ang pinakamalakas ang naging reaksyon, dahil dama niyang nagbago ng husto ang aura ni Ryu Seong. Hinaplos ni Ryu Seong ang kanyang baba. Sandaling nag-isip, at saka malamig na sinabi kay Haro na walang halaga ang bagay na yon. Muling nagtanong kung lima lamang ba silang naroon. Sa sandaling yon, muling nabalot ng misteryo ang kanyang pagkakakilanlan. Si Ji Yun Le ang unang nagtaas ng espada at nagsabing malapit ng mabura si Dong Gangbuk.
Ngunit kalmado pa rin si Ryu Seong. Sinabi niyang wala nang dapat sayangin pang lakas, dahil hindi naman sila tunay na magkaaway. Imbes na labanan sila, iminungkahi niyang sabay-sabay nilang panoorin ang laban ni Kim Soohyun at ni Yahan, ang huling tagpo na magpapasya kung sino ang magwawagi. Sa loob ng labanan, malinaw na nakahanda na ang tagumpay para kay Yahan. Tinitigan niya si Kim Soohyun na may bahid ng paghanga. Para sa kanya, parang kahapon lamang nang unang magtagpo ang Gangbuk meeting, at hindi niya inasahan na magdudulot ng ganitong problema sa kanya si Soohyun. Gayunman, dumating na raw ang oras upang tapusin ang lahat. Si Kim Soohyun, halos mawala ng malay, ay napilitang kumilos. Kinuha niya ang isang butil mula sa kanyang imbentaryo at nilunok yun, dahilan upang makaiwas siya sa sipa ni Honey. Nagulat si Yahan sa bilis ng pagbawi ni Soohyun, isang bagay na hindi niya maipaliwanag. Sa isip niya, hindi na ito tao, kundi isang kakaibang nilalang. Bagaman nakatayo na muli, dama pa rin ni Soohyun ang panganib. Ang kanyang mga estadistika ay napakababa, at wala siyang paraan upang maibalik ang kalamangan. Sa harap ng bilis, lakas, at katalinuhan ni Yahan, alam niyang ang tanging tsansa lamang niya ay makaisang kuha. Naisip niyang gamitin ang Madman Card, ngunit pinili niyang huwag muna, dahil may isa pang nakatagong misyon na dapat niyang tapusin. Sa halip, ginamit niya ang Perseverance Card upang mapigil ang mga sunod-sunod na atake ni Yahan. Habang tuloy-tuloy ang labanan, wala nang nakikita sa plano ni Soohyun maliban sa pilit na pag-iwas. Si Yahan naman, gaya ng isang mabangis na demonyo, ay hindi binibigyan ng kahit kaunting sandali ng pahinga ang kalaban. Muling nagpakawala ng sipa, at si Soohyun ay yumuko upang umiwas, hinahanap ang pagkakataon upang makabawi, ngunit wala itong saysay. Alam na ni Yahan ang bawat galaw ni Soohyun. Bigla, napansin ni Yahan na napatingin sa kaliwa si Soohyun. Napangiti siya at sinabi na masama raw ang ugali nitong tumingin palagi sa kaliwa kapag nasisikipan sa laban. Doon niya sinamantala ang pagkakataon at nagpakawala ng malakas na spinning kick ng taekwondo. Habang umiihip ang hangin sa tindi ng sipa, ginamit ni Soohyun ang kamay upang harangin ito. Sa sandaling yon, sumakit ng matindi ang kanyang braso, tila tumagos hanggang utak ang kirot. Ramdam niyang halos mabali ang buto niya, at nakita yon ni Yahan bilang pagkakataon. Sa sobrang kumpiyansa, nagbuga siya ng usok mula sa sigarilyo at malamig na sinabi kay Soohyun na piliin kung alin ang isasakripisyo, ang kamay o ang ulo, dahil sa huli, siya pa rin ang mananalo. Ngunit biglang napatigil si Yahan. Ang hangin sa paligid ay tila huminto. Hindi siya makapaniwala na hindi nasaktan si Soohyun kahit naharang ang sipa.
Ang hindi niya alam, matagal nang manhid ang kamay ni Suyen dahil sa isa pang misyon na natapos niya noon. Sa nakaraang laban kung saan tinalo niya si Honey ng tatlong beses, nakamit niya ang isang nakatagong gantimpala, ang Platinum Card. Mula roon, nakuha niya ang Attack Defense Card, isang pambihirang item na kayang harangin ang anumang uri ng atake, ngunit magagamit lamang isang beses bawat araw. At iyon ang ginamit niya ngayon upang tuluyang pigilan ang atake ni Yahan. Ngayon, nakatayo siya ng buong tapang. Hawak ang defense card sa isang kamay, at sa kabila ay ang attack card, ang Lucky Punch. Kapag tumama ito, mawawala ng malay ang kalaban sa loob ng tatlong segundo. Aktibo na ang card, at bago pa makagalaw si Yahan, tinamaan na siya ni Suyen. Naparalisa ang kanyang buong katawan at hindi siya makagalaw. Sa labas, patuloy ang mga kaibigan ni Suyen sa paglapit sa silid. Nakita nilang barado ng mga upuan at mesa ang pinto. Inutusan ni Haro ang lahat na alisin yon, dahil baka nasa panganib si Suyen sa loob. Ngunit bago pa man sila makagalaw, biglang nagliparan ang mga upuan, lumipad palabas si Yahan, kasabay ng mga nagkabasag-basag na mesa. Namangha ang lahat sa nakita. Sa gitna ng gulo, si Kim Suyen ay walang habas na umatake, tila isang bagyong nagngangalit. Sa sandaling yun, naglabas ng abiso ang system, ang power stat ni Kim Suyen ay umabot na sa antas na S S S plus. Sa pinakamataas na sandali ng kanyang lakas, pinaganya niya ang Beast Instinct, at sinimulang sugatan si Yahan gamit ang mga galaw na matutulis gaya ng talam ng kutsilyo. At doon, sa pagitan ng bugso ng lakas at sigaw ng hangin, nakuha ni Kim Suyen ang pagkakataong matagal niyang inaasam, ang sandaling magtatakda ng kanyang tagumpay. Mabilis na umatake si Kim Suyen. Malakas niyang itinapak ang mga paa sa lupa, tumalo ng mataas, at inundayan ng matinding suntok pataas ang baba ni Yahan. Gaya ng isang matigas na bukal na biglang bumanat. Pagbagsak niya, tinawid ni Suyen ang mga braso, hinawakan si Yahan sa kwelyo, at buong lakas na ibinagsak ito sa sahig. Sa sandaling yon, sigurado na siya sa tagumpay. Muling inihagis ni Suyen ang kalaban palayo, saka muling lumapit, dinakma ang mukha ni Yahan at idiniin ito sa sahig ng buong puwersa. Nasaksihan ng kanyang mga kaibigan ang lahat. Hindi makapaniwala ang mga ito na nagtagumpay na rin si Kim Suyen sa wakas. Ngunit kahit malinaw ang pagkapanalo, nanatiling walang pagbabago ang mission board, walang nakasulat na mission complete. Pagkatapos ng ilang sandali, muling bumangon si Yahan, duguan man ang mukha, at malamig na nagsabing hindi pa tapos ang lahat. Agad nagbigay ng babala ang system. Ang buong Donggangbuk High School ay muling binubuhay ng isang hindi kilalang puwersa, katulad ng nangyari kay Kangok noon. Unti-unting nagbago ang katawan ni Yahan, papunta sa ikalawang yugto ng kanyang kapangyarihan. Sa kabila ng mga sugat, nagpilit pa rin itong lumaban, ngunit isang tinig ang pumihil sa kanya. Dumating si Ryu Seong at idineklara niyang natalo na ang buong Donggangbuk.
Tinanong siya ni Yahan, walang emosyon sa tinig, kung saan siya nagpunta sa lahat ng panahong yon. Sabi ni Ryu Seong, naglalakad-lakad lang siya. Sa galit ni Yahan, sumigaw ito, hindi makapaniwala na sa gitna ng pagkawasak ng Donggangbok ay nagawa pa nitong magpalipas ng oras. Sinugod niya si Ryu Seong at sinuntok, ngunit isang magaan na hampas lamang mula kay Ryu ang nagpatumba sa kanya. Namangha ang lahat sa bilis ng pangyayari. Sa sandaling yon, muling lumitaw ang mission window kay Kim Soohyun. Inilatag ng system ang bagong pagpipilian, tulungan si Yahan o si Ryu Seong. Kapag pinili niya si Ryu Seong, makakakuha siya ng dalawang diamond card. Kapag pinili naman niyang tulungan si Yahan, makakakuha siya ng isang master card. Habang nakatitig si Suyen sa mission window, dumaloy sa kanyang isip ang mga alaala ni Yahan, ang dating atleta ng taekwondo na napagod na sa paulit-ulit na paligsahan at mga patakarang walang saysay. Sa isang tagpong tila mula sa nakaraan, narinig niya ang tinig ni Jo Jun, ang misteryosong taong nag-utos kay Ryu Seong. Ayon dito, kailangang manatili si Ryu sa tabi ni Yahan at patuloy na magulat ng lahat ng kilos ni Kim Soohyun. Binigyang diin ni Jo Jun na sa sandaling matapos ang usapin sa Namgangbok, tiyak na magkakaroon ng banggaan sa pagitan ni Yahan at Kim Soohyun. Ipinag-utos din niya kay Ryu na obserbahan kung sino sa dalawa ang may mas malaking potensyal, kung paano nila pinamumunuan ang kani-kanilang mga tauhan, at kung sino ang karapat-dapat mabuhay kapag nagharap sila sa huli. Sa bandang dulo ng pag-uusap, tinangka ni Yahan na alamin kung ano ang tunay na ginagawa ni Ryu, ngunit tinakpan lamang nito sa pamamagitan ng isang ngiti, na para bang lahat ng ito ay biro lamang. Pagbalik sa kasalukuyan, malamig na sinabi ni Ryu Seong na si Kim Soohyun ang tatanghaling panalo. Tulad ng inasahan ng kanilang pinuno, si Jo Jun. Idinagdag niyang sina Yahan at Kangok ay mga nabigong proyekto lamang, at lahat ng ito ay bahagi ng plano. Maging ang kinalabasan ng laban ay ayon sa hula ng kanilang pinuno, walang pagkakamali kahit kaunti. Nabigla si Yahan sa narinig, hindi niya matanggap na may taong gaya ni Jo Jun na kayang makita ang lahat ng kaganapan bago pa man mangyari. Sa gitna ng mga pangyayari, ipinaalala ni Ryu kay Kim Soohyun ang pangako niya sa kanilang pinuno, na kapag natapos ang laban, lilipat siya sa ilalim ng pamumuno ng Bok Gangbok. Nahulog si Suyen sa matinding pag-aalinlangan. Sa isang banda, alam niyang mas mataas ang halaga ng Mastercard, dahil ito ay may kapangyarihang hindi kayang pantayan ng kahit ilang diamond card. Naalala niya rin ang sinabi ng misteryosong figure noon, na ang Mastercard ay nagtataglay ng kapangyarihang kayang baguhin ang tadhana. Alam ni Suyen na kung makakamit niya yon, magagawa niyang harapin at talunin mismo ang Bok Gangbok.
Ang kanyang layunin ay malinaw, ang pabagsakin ito. Kaya't paano niya palalampasin ang ganitong pagkakataon? Habang abala siya sa pag-iisip, dumating si Sek Kang at biglang inatake si Ryu Seong. Sumigaw ito na gusto niyang magpatiwakal sa laban, ngunit madaling naiwasan ni Ryu ang kanyang mga galaw at tinapon siya palayo. Sunod na sumugod sina Hyang Wong at Jiang Wong, handang isugal ang buhay, ngunit kapwa sila tinamaan ng mabibigat na suntok. Sa gitna ng kaguluhan, tinanong ni Ryu si Suyen kung bakit siya nag-aatubili. Tila sinusubok niyang alamin kung tatalikuran ba nito ang pangako kay Jo Jun o lilipat sa panig ni Yahan. Ngunit nanatiling tahimik si Suyen, walang may bulalas. Lumapit si Yahan, sugatan at halos maubusan ng lakas, at nagsumamo kay Suyen. Hiningi niyang tulungan siya, na manatili sa kanyang panig, at nangakong isusuko ang lahat upang makaligtas. Sinabi niyang kapag magtagumpay sila, siya mismo ang magpapailalim sa pamumuno ni Kim Suyen sa loob ng Seo Gangbuk. Muling nalito si Suyen. Sa isang iglap, naramdaman niyang bumibigat ang hangin sa paligid. Si Ryu Seong, na tila naiinip na, ay nagsimulang kumilos. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mong subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment, at subscribe at i-hit mo na rin ang notification bell para ikaw ang unang makapanood pag may bago tayong upload. Kita-kits sa susunod mga boss.